Ang sitwasyon ng mga bus terminal sa Cubao para sa paghanda sa darating na Holy Week sa susunod na linggo. Si Gab Villegas para sa detalye. Gab?
Rod, uh, nananatili pa rin normal ang sitwasyon dito sa mga terminal sa Cubao sa Quezon City higit isang linggo bago ang Semana Santa. Sa pag-iikot ng news team ngayong umaga, kapansin-pansin na ilang terminal sa kahabaan ng EDSA ang kakaunti pa ang mga pasahero at hindi pa ganoon kasiksikan. Ayon sa ating mga nakausap ng mga terminal manager at mga dispatcher, inaasahan na sa susunod na linggo pa ang dagsa ng mga pasaherong pauwi sa kani-kanilang mga probinsya dahil nananatili pa rin stable ang kanilang mga booking at hindi pa napupuno. Nagpaalala rin ng mga ito sa mga pasahero na kung maaari ay agahan na ang pagbili ng tiket upang maiwasan ang anumang abala sa araw ng kanilang pagbiyahe pauwi sa kanilang mga probinsya. Rod, sa mga oras na ito ay tuloy-tuloy lamang yung pag-alis ng mga uh, bus dito sa terminal sa Cubao sa Quezon City at uh, at uh, yung mga pasahero ay uh, paisa-isa na rin yung uh, pagdating dito, no, uh, para sila ay uh, makauwi sa kanilang mga probinsya. At yan muna latest, balik si Rod.
Maraming salamat, Gab Villegas.